Welcome po sa M Y T Vlog. Pinagawa sa akin. Sa sobrang init kasi ay bumagal na yung electric fan. Ito, tetestingin natin. Yan, ayaw na. Oh. one, ayaw. two, ayaw din. three. Ayan. Yan yung epekto ng summer. Ano ba ang ngayon? April. April ngayon eh. Summer, napakainit dito sa isla. Kaya yung mga electric fan ayaw na gumagana pag number one lang. Gasgas na gasgas ang electric fan dito sa isla pagka summer. Ayan. Yan ang gagawin natin dyan. Dagdagan ko yung kapasitor ng uh, zero point five microfarad para bumilis at mapaandar tong number one. Ayaw. O, ayaw. one, two, ayaw. Number three lang siya umaandar. Ayan. Pinagawa sa akin eh. Ayaw umandar yung number one at saka number two. Number three, yan, umaandar siya. Yan ang epekto ng mga pag dumating yung summer dito sa Pilipinas. Nasisira yung mga katulad ng electric fan. Eh, ang bugan niyan, ano eh, mainit pa rin eh. Mainit yung hangin ng bugan niyan pagka summer. Napalitan ko na yung kapasitor ng electric fan. Ang kapasitor niya ay one point five microfarad. Ang ipinalit ko na kapasitor ay eight point three eight, ah sorry, one point eight microfarad. Nadagdagan siya ng zero point three microfarad. Kaya testingin natin yung number one. Kanina kasi nung tinesting ko, yung number one ayaw umandar eh. Ayan. Yan ang number one. Umandar na. Ito, number three.
Yun kanina kasi, yung one and two ay hindi umandar yung electric fan. Ngayon, napalitan ko na siya ng capacitor. Ang capacitor kasi niya ay one point five microfarad. Ayan o. Malabo. Ang ipinalit ko ay malabo rin. Di makita. one point eight microfarad. Bale, nadagdagan siya ng zero point three microfarad. Kaya ngayon umandar na yung number one at saka yung number two. Okay na siya. Napapaandar na. Wala nga lang siyang cover kasi pag nalasing ata yung may-ari, natatadyakan. Ayan, walang cover eh. Oh. Ngayon, okay na siya. Oh. Kanina, ayaw umandar eh, no? Yung one, at saka yung two. Ayaw din umandar. Yung three, okay na. Pero yung three, okay yung three. Yung one and two lang hindi umandar. Eh, nadagdagan ko na yung capacitor eh. Kaya okay na siya. Pwede na i-deliver doon sa may-ari. Naiinitan eh. Medyo may katabaan din kasi yung may-ari kaya walang patayan yung electric fan sa kanya kasi summer eh. Umiinit yung makina. Ayan. Makina nung electric fan. Okay na siya.